Good morning! For today's video, ay nandito na naman tayo sa kwarto ng mga aso. So, since 2 weeks na sila, magbibigay tayo ng, magdi-deworm tayo. So, ayan. Pero meron siyang timbangan dito kasi yung 1 kilo is 1 ml. Ito yung first na deworming nila. So, ayan, umpisahan natin. Mag-uumpisa tayo. Ano ba ito? So, ayan. Ano ito? Tingnan ko nga muna ito kung ano to. Ah, so, okay. So, today, titimbangin muna natin sila bago natin sila bigyan ng gamot or deworming. So, ito muna. Ito, ito, ito. Timbang, timbang. Mahigit 1 kilo to. So, bigyan natin. Ayan, 1 ml. Come, come, come. Come, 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 come. For now, ako muna yung magiging vet nila. Good boy. Good boy. Very good. So, ayan. Ita ka pa eh. 1 ml. Ito, eksakto to. Eksakto, eksaktong 1 kilo ka.
So, ayan. Hallelujah. 1 and 1/4 ito. So, dagdagan natin. Dagdagan natin. Kasi 1 and 1/4. Ayan, ayan, ayan. Inuna ko yung mga lalaki. Ayan. Mga babae naman. Mga babae. Yung mga babae. 1 kilo ang mga to. Mga tag-iisang kilo sila. Didikan. Didikan ka ni Mama. Didikan ka ni Mama. So far, tag-iisang kilo sa lahat sila. In 2 weeks, 1 kilo. Very good. Very good. Yehey!
Ay, grabe ka. Daytoy ti kababasitan da. Kurang nga 1 kilo. Babae ka talaga. Ni, dua kayo. Kurang kayo nga 1 kilo. Alright, alright, alright. Good girl. So, ayan. Kasi kulang na 1 kilo. Good girl. Good girl. La, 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 la. Oh. Didi kayan. Apo. Gasan tayo pay daytoy. So, ayan, pagkatapos nilang mabigyan ng gamot, nagdede, natulog na sila. Ayan. Knock out na. Oh. Umalis na sila sa kanyang bedsheet. Ay, nako. Thanks for watching again.